Busog na agad ako. Ito mo.
Mmm, yummy, yummy. Coffee time! Madilim, kiss. Madilim dito guys kasi tinanggal ko yung kurtina. Naglabas si Mommy Perly Vlogs. Sorry. Tama ba tayo? Hindi ko mapwede ka sa ganyan. Good morning! Good morning mga kalalabs. Kalalabs ko dyan. Mega love shout out. Ayan, magluto tayo ng pancake. Pancake guys, magluto tayo. At ayan, naglagay na ako ng butter. Natimpla ko na yung aking yung aking pancake guys. Nilagyan ko ng kaunting Milo para may kulay. Muntik nang masunog guys. O, di ba ang ganda? Nabaligtad ko siya. Ayan guys, dapat isa kalay para hindi siya masyadong makapal. Para madali siyang maluto. Kasi yung isa, yung kan ayan no, dalawang ganito yung nilagay ko kanina kaya medyo makapal. Oh, ayan, ang ganda. Ang ganda ng kulay.
Ayan guys, yung aking nalutong pancake at ayan ang aming mga kalat sa lamesa. <laughs> Kami ay magkakape at mag-aalmusal na. Yung aking nalutong pancake ay apat na piraso lang. So hati na kami dito at may pandesal pa kami. Ayun, ang pandesal namin. Wala na kaming pansit-pansit ngayon kasi nauumay na kami sa araw-araw pansit, araw-araw spaghetti, araw-araw <laughs> palabok. Ayan, papak na papak ang aming pancake ngayon at ano, coffee, coffee, coffee.
Ano
Para tayo ay magising kasi si host ay ano, puyaters. Lagi namang puyaters. Nag-live ako kagabi kasi nga hindi ako makatulog. <laughs> Walang tao. Walang tao mga lalabs. Yung pancake ko nga pala guys, nilagyan ko lang ng isang itlog. Nilagyan ko ng honey, my love. So sweet. Kasi ang dami naming honey. Tapos nilagyan ko ng ano, ng gatas na malabnaw. Ayan na yun. Tapos nilagyan ko nga pala siya ng ano na eh, parang ano, medyo brown. Ayan na yun. Let's eat na tayo guys.